Ayusin mo yung iwan, Hala! <laughs> Bakat yung mo Bakat yung mo. <laughs> Dalaga na si ate mo. Pak! <laughs> Bundots ka muna, te. <laughs> ah, bongga! <laughs> Ikaw, si? Ayesha. Ay, oh, taga? Anong tatawagin Kung tatawagin may nalang. At kung sa asaran, wala ako dyan. At sa pag-ibig, wala ako dyan. <laughs> Ikot ka, Tandarang. Sumayo ka kasi. Ah. Yung kanta ni Elias. Hey, yay, yeah, yay, yeah, yay. Yeah. Ni, ni, ni Kuto. Te, yung kay Elias, te. Hey, yay, yay, yay. Paano ya, hey, yeah, yeah, yeah. yeah, yeah. si? Hey, yay, yay, yay. Si oh. Pil pil <laughs> Pose ka one two three go sa pa one two three go sa pa one two three go iba naman ibang pose naman one two three go one two three go, one, two, three, go. Mamaya, video na yan. 1, 2, 3, go. Batang palakain. <laughs> pa. Oh, sa pa. Model ka na lang. magmodel model ka na lang dyan. Pa. Nag-video siya. Pa.